Nandito na naman kami. Morning. Kumupa na naman. So, pare Russell, Sabado na naman. Baka maligo na naman daw sa dagat. Ewan ko kung matutuloy na naman kami maliligo sa dagat. So, tara, let's go!
Ride safe, sir. Ride safe.
So, ate, layo din ng mga galing. Mga backpackers.
Yung mga ano yun eh.
Pandesal. Sir Edward. Yun, oh.
Good morning po.
Yun, oh.
Morning.
Good morning. Yun. Hindi kami naka-styro cup. Ayan. Nakamag yung kape namin. Kaya sosyal. Ayan. Alright.
Gusto mo? Oh, narinig ko. Narinig ko. Sa pinaka...
Malambot yung buto ko. Kailangan bombahan. Ito lang naman sa harap. Dito kami ngayon sa 7-Eleven.
Kasabayan ni Park yung tatay niya, right?
Ito yung pinakapahingahan namin. Pag may 7-Eleven, huminto kami.
Eh, si ano?
7-Eleven ng Baste.
Ate at saka si ano, yung nag-coach din, si ano? Bobby Park. Bobby Park, meron ba?
Edward.
Net,
Picture natin dalawa.
Ito, tumungkap si Tito Edward, oh.
Ang lalaki, mga ano, mga 6-footer. <laughs> Dito na kami sa parte ng San Narciso, papuntang Namatacan. Ayan, may mga tropa. Ayan, nagbababa yung mga tropa. Ayan, tropa. Ayan na.
Pare, magkaroon ka lang ng ganito, pre, no? Pre, magkaroon ka lang ng ganito.
Ha? Oo naman. Ayan pre, naka-video ka na. Oh. Oh.
Yung nahabol nila, oh. Yan, mga kapadyak. Pauwi na kami. Tapos na naman. Ayun, nakakuha na naman ng dahon ng bayabas yung isang tropa. Ayun, oh. Mimitas, ayun. Huli. Time check tayo, 1:46. Galas dos na pala. Ayun. Woo! Mataas lang kumain, yung mga kasama.
Yan, pre. 961-764-55.
Ayun, oh.
Muna. Ayun natin.
Pahinga muna.
Kontak na tayo.
Banat
Yan, agree. Yun. Yun. So, ibig sabihin, mamaya papasok na sa Telegram yan.
Nakapag-charge na naman yung mga tropa. Yun. Ito yung Dream Plaza, yung building. Ito yung pinapasukan. Papuntang Gobic. Shortcut. Boundary pala ng Subic Olongapo. Yun, oh. Ayun, oh. Tibbs, oh. <laughs> Swerte, oh. 20 pesos. Swerte naman.
200. 200.
200. 2,000. Magkano? 20. <laughs> Uy, 200? 200 yan? Wow! Eh, nakapulot yung tropa ng 200, oh.
Buenas.
Buenas!
Tanggal pagod.
Sulit!
Bawi ginastos.
Bawi yung ginastos. Ayos.
Thank you, thank you.
Alright!
Huwag na
Paahon na naman, pauwi. Last ahon. Alas 3 na.
Ito lang, widening lang yan, sir.
Ganda.
Pati nga yung ano, pre, nakakapunta daw ng Malaysia mga Pilipino, pare. Doon sa,
So, hanggang dito na lang kami. Dito na magtatapos ang ating palabas.
pako na pare, pag
Like kayo, subscribe kayo, tapos pakishare na lang channel ni Medex, huwag kakalimutan. Yan, share lang, malaking bagay na, lalong-lalo na pag nag-subscribe pa kayo. Kaya, hanggang dito na lang. Bye!